Isang malamig na gabi noong nineteen fifty-nine, siyam na mag-aaral mula sa Soviet Union ang hindi na muling nakabalik sa kanilang ekspedisyon. Natagpuan ang kanilang mga katawan sa ilalim ng makapal na niyebe. Wasak ang tent, walang saplot ang ilan at may kakaibang sugat sa katawan. Isa sa kanila, wala ding dila. Hanggang ngayon, ang insidenteng ito ay nananatiling isang misteryo. Ito si Alamin Natin P H at ngayon, tatalakayin natin ang mahiwagang Dyatlov Pass Incident. Nagsimula ang lahat noong Enero twenty-three, nineteen fifty-nine, siyam na estudyanteng hiker mula sa Ural Polytechnical Institute sa Russia ang nagtungo sa Ural Mountains. Layunin nilang abutin ang Otorten Mountain bilang bahagi ng na estudyante. Kasama niya ang walong iba pa. Lahat sila ay mga batikang hiker. Pero isang linggo matapos ang kanilang itinakdang pagbabalik, hindi sila dumating. Nagpadala ng search party ang gobyerno at dito nagsimula ang misteryo. Pebrero twenty-six, natagpuan ng search team ang kanilang kampo. Ang tent ay sira, pero hindi ito basta winasak. Pinunit ito mula sa loob, papalabas, parang may minamadaling makatakas. Hindi kalayuan, natagpuan ang dalawang katawan, nakashort lang at walang sapin sa paa. May ilang katawan ang natagpuan na tila patungo pabalik sa tent. Parang sinusubukang bumalik, pero hindi na nakarating. Ang iba, may sirang bungo. Bali ang mga tadyang at si uh, Lyudmila Dubinina, wala na ang kanyang dila at ilang bahagi ng muka. Pero ayon sa autopsy, wala ni isang palatandaan ng pakikipaglaban o pananakit mula sa ibang tao. Dito na nagsimula magsulputan ang mga teorya. Una na dyan ay ang avalanche theory. Ang pinaka-logical daw na paliwanag ay ang pagguho ng niyebe. Pero ayon sa ilang eksperto, hindi sapat ang slope para magkaroon ng avalanche at masyadong kalmado ang kondisyon noong gabi ng insidente. Sumunod naman na teorya ay ang military testing. May mga nagsasabing baka nasangkot ang grupo sa lihim na military testing. Posible raw na may na-encounter silang chemical o sound weapon kaya sila ay nataranta at nagtakbuhan palabas ng tent.
Sumunod naman na theory ay ang infrasound theory. May ideya rin na ang kakaibang tunog dulot ng hangin sa bundok ay nagdulot ng matinding panic attack sa grupo. Ito ang tinatawag na Kármán Vortex Street, isang natural na phenomenon na posibleng nakaapekto sa utak ng tao. Sumunod naman ay ang mga yeti o halimaw. Bagamat tila kathang-isip, may mga naniniwalang isang nilalang, isang yeti o forest creature ang umatake sa kanila. Number five ay ang U F O o aliens. Ilang araw bago ang insidente, may naitalang kakaibang ilaw sa kalam or sa kalangitan ng Ural Mountains. Coincidence lang ba o may koneksyon ito? Noong una, isinara ng Soviet authorities ang kaso na may pahayag na ang kanilang pagkamatay ay sanhi ng isang hindi maipaliwanag na puwersa ng kalikasan. Pero marami ang hindi kumbinsido. Taong twenty nineteen, muling binuksan ang kaso. Ayon sa bagong investigasyon, avalanche pa rin ang itinuturong dahilan. Subalit nananatiling palaisipan, bakit tila may tinatakasan ng mga biktima? Bakit hindi sapat ang ebidensya kung avalanche nga? At bakit itinago ng matagal ng gobyerno? Mahigit anim na pung taon na ang nakakalipas, ngunit nananatiling misteryo ang nangyari sa Dyatlov Pass. Ito ba'y trahedya dulot ng kalikasan o may mas malalim na lihim ang gobyerno ng Soviet? Hanggang ngayon, walang siguradong sagot at marahil mananatili itong sa isang pinakatanyag na unsolved mysteries ng ating panahon. Ikaw, ano sa tingin mo ang tunay na nangyari sa Dyatlov Group? May lihim nga bang sinasabi sa atin? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin yan. Kung gusto mo pa ng ganitong mga misteryosong kwento, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-follow ang Alamin Natin na P H. Hanggang sa susunod na pag-alam natin sa mga susunod na video. Maraming salamat sa pakikinig at sa panunood ng ating content ngayong araw. Maraming salamat at always, God bless as always.